At ang mga ulama, mas kinukonsidera nila na kung nais natin baguhin ang mga sitwasyon sa ating pamahalaan at bayan ay sa pamamagitan ng mabuting pamamahayag, dialogo at pakikipag-usap at pagkakaisa sa pagitan natin. At ang bandang huli, kung wala ka rin sa kakayanan ng kapagpapahayag at pagsasalita, fabi kalbi, sa pamamagitan na lamang ng puso. Yun ang pinakamababa. Wadhalika ad'aful iman. Yun ang kinukonsiderang mababang uri ng pananampalataya, pero kabilang pa rin siya kaysa wala kang ginawa. Kung kaya mo, sa kamay, pag hindi, sa pagsasalita. Pero pag hindi, isa puso mo. Ipakita mo, iparamdam mo na hindi mo gusto ang ginagawa ng isang grupo o ng isang tao. Kung nakita natin na mali ang ginagawa, wala ka sa posisyon para baguhin ito sa pamamagitan ng kamay mo, at hindi mo rin naman kayang baguhin sa pamamagitan ng iyong salita, kahit sa puso. Huwag mong tangkilikin, huwag mong suportahan, kahit sa pamamagitan ng puso. At ito ang mga level, darajat, kung paano natin haharapin kung meron tayong nais baguhin sa ating lipunan. Kung tingin mo nasa kakayanan ka, namumuno ka, maari. Pero hindi matalino, na hindi mo naman kaya, wala ka sa posisyon, at gagamit ka ng lakas, babalik din sa'yo na maaring hindi lang magresulta ng kabutihan yung gawa mo.